Welcome back! Ngayon, tatalakayin natin ang mga tagumpay at hamon ni Sara Duterte bilang Bise Presidente ng Pilipinas. Successful projects. Una, pag-usapan natin ang kanyang mga inisyatibo sa edukasyon. Si Sara ay naging matatag na tagapagtanggol ng mga reforma sa edukasyon, lalo na nung pandemya. Siya ang namuno sa pamamahagi ng mga materyales sa pag-aaral at teknolohiya upang matulungan ang mga estudyanteng makibagay sa online learning. Isang highlight din ang kanyang trabaho sa mga programa sa pagtugon sa sakuna. Nakatuon siya sa pagpapalakas ng kakayahan ng komunidad. Tinitiyak na ang mga apektadong lugar ay nakakakuha ng agarang tulong at suporta sa tuwing may kalamidad. Dagdag pa, ang kanyang pangako sa pagpapalakas ng kabataan ay makikita sa iba't ibang programa sa pagsasanay sa kasanayan na naglalayong ihanda ang susunod na henerasyon sa mga hamon sa hinaharap, challenges and issues. Ngunit hindi ito naging madali. Ang mga kontrobersya sa politika ay sumasabay sa kanya dahil sa pamana ng kanyang pamilya na kadalasang naghahati sa opinyon ng publiko. Nakatanggap din siya ng kritisismo ukol sa transparency at accountability sa ilang proyekto. Maraming mamamayan ang nagtatanong kung paano nailalaan at nagagamit ang mga pondo na nagha-highlight ng pangangailangan para sa mas malinaw na komunikasyon. Sa wakas, sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, ang pagtugon sa kahirapan at hindi pagkakapantay-pantay ay nananatiling malaking hamon sa Pilipinas. Maraming tao pa ang naghihintay ng konkretong resulta sa mga pressing issues na ito. Conclusion. Sa kabuuan, ang termino ni Sara Duterte ay puno ng makabuluhang inisyatibo at mga hamon. Ano sa tingin ninyo ang kanyang ginagampanang papel? I-comment nyo sa ibaba. Salamat sa panonood.